Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril twenty-four, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ngayong ika twenty-four ng Abril, maaaring mapansin mong may pagbabago sa kalaliman ng iyong emosyonal na mundo. Ang liwanag ng araw ay tila nagpapahiwatig ng panibagong simula, ngunit sa ilalim ng katahimikan ng umaga, may tila di maipaliwanag na paggalaw sa iyong damdamin, parang alon sa dagat na hindi mo mapigilan. Ang enerhiya ng panahon ngayon ay nagbibigay daan upang mas madama mo ang kabuuan ng iyong pagiging ikaw, sensitibo, maunawain, at malapit sa puso ang lahat ng bagay na mahalaga sa iyo. Sa ganitong kalagayan, hinihimok ka ng kalawakan na tanggapin ang iyong pagiging tunay, hindi lang sa panlabas kundi lalo na sa loob, sa mga emosyong matagal mo nang kinikimkim, at sa mga damdaming hindi mo binibigyang pansin dahil sa takot o pag-aalinlangan. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mapapansin mong may mga bulong ng pagkainggit na marahang sumisiksik sa iyong kaisipan. Ang ganitong damdamin, bagaman karaniwan, ay maaaring maging hadlang sa pagkilala mo sa mga tunay mong layunin at pangarap. Sa halip na labanan ito o itanggi, pagnilayan mo ito ng may malasakit sa sarili. Ang pagkainggit ay hindi palaging negatibo kung gagamitin ito bilang salamin upang makita ang mga bahagi ng ating sarili na nangangailangan ng atensyon at pagmamahal. Kapag kinilala mo ito ng walang paghusga, binubuksan mo ang pinto upang pakawalan ang bigat na matagal mo ng pasan. Ito ay isang panawagan ng kalikasan upang bitawan mo ang mga emosyonal na pasanin, upang muling mabigyang laya ang iyong espiritu at makamtan ang tunay na kalayaan. Sa puntong ito, ang mga tagumpay mo ay maaaring matabunan ng pagdududa. Parang may aninong dumadapo sa liwanag ng iyong mga nagawa, na nagbibigay ng maling paniniwalang tila walang saysay ang lahat ng iyong pagsusumikap. Ngunit alalahanin mong ang bawat hakbang na iyong tinatahak, gaano man kaliit o kadahan-dahan, ay bahagi ng isang mas malawak na paglalakbay. Ang tagumpay ay hindi laging nasusukat sa dami ng palakpakan o papuri, kundi sa lakas ng loob na iyong pinanghahawakan upang ipagpatuloy ang laban kahit walang nakatingin. Ngayon ay isang pagkakataon upang palayain ang iyong sarili mula sa mga nakaraang sugat, mga sugat na maaaring tahimik mong binuhat sa matagal na panahon. Sa sandaling ito, pinapayagan kang magsimula muli, dala ang isang panibagong lakas at liwanag mula sa loob. Hayaan mong ang mahinahong daloy ng enerhiya ng Pisces ay gabayan ka habang binubuksan mo ang pinto ng iyong pagkamalikhain.
Ang iyong intuition ay tila isang kompas, hindi mo man ito nakikita, ngunit dama mo ang direksyon na nais nitong ipakita. Ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi palaging nasa labas, kadalasan, nasa loob mo na ang mga ito, naghihintay lamang na iyong marinig. Kapag pinili mong magtiwala sa bulong ng iyong puso, matutuklasan mong ang ganda ay nabubuo kahit sa mga pinakasimpleng bagay, sa pagsulat ng ilang taludtod, sa pagguhit ng damdaming hindi kayang ilarawan ng salita, o sa tahimik na pag-upo habang iniisip ang mga posibleng bukas na maaari mong marating. Sa aspeto ng iyong personal na relasyon, ngayon ay magandang panahon upang makinig ng mas malalim. Maaaring may mga hindi nasasabi ang iyong mga mahal sa buhay na kailangang marinig mo ng walang paghusga. Sa pagbibigay mo ng iyong oras at presensya, ipinapakita mong may halaga sila. Ang emosyonal mong katalinuhan ay isang regalong hindi lahat ay may kakayahang gamitin, kaya't gamitin mo ito ngayon upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa trabaho man o sa tahanan, ang iyong pagiging maalaga at matyaga ay magbibigay inspirasyon sa iba. Maswerte kang kulay para sa araw na ito ay kulay kahel, sumisimbolo ng kalakasan ng loob, pagiging bukas sa pagbabago, at matatag na damdamin. Ito ay makakatulong upang mabigyang balanse ang mga emosyonal mong aspeto habang ikaw ay humaharap sa mga pagbabago. Maswerte mong numero ay pito, labing isa, at dalawamput tatlo, mga numerong maaaring magpakita sa iyo sa mga oras na kailangan mo ng patnubay o kumpirmasyon mula sa universo. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat sa isang journal o liham para sa iyong sarili, isang mensahe na puno ng pag-unawa, pagpapatawad at pag-asa. Maaari rin itong maging paglikha ng isang bagay gamit ang kamay, isang sining, sulatin, o simpleng pagtahi ng lumang damit, anumang anyo ng malikhaing paglabas ng damdamin ay makatutulong upang mapagaan ang loob. Ngayong araw, tandaan mong hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pag-ibig at pagkilala. Ang iyong damdamin ay hindi kahinaan, ito ay lakas na nagbibigay saysay sa iyong pagkatao. Kapag pinili mong yakapin ang iyong emosyon sa halip na itago ito, mas lalo mong nauunawaan ang iyong sarili at mas nagiging totoo ka sa mundong ginagalawan mo. Ito ang panahon upang maghilom, upang muling tukuyin ang iyong direksyon, at upang matutong magtiwala sa sariling kakayahan kahit sa gitna ng hindi kasiguraduhan. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ka ng tahimik na sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa bawat hakbang na iyong tinahak. Hindi man ito palaging madali, ngunit sa bawat pagpili mong bumangon, magmahal, magpatawad, at magpatuloy, ikaw ay lumalapit sa mas malalim na bersyon ng iyong sarili, isang ikaw na mas matatag, mas malikhain, at mas marunong magmahal. Magpahinga ka ng may kapayapaan sa puso, dala ang paniniwala na bukas ay panibagong pagkakataon upang lumago. Patuloy kang gumalaw kasabay ng agos ng emosyon at inspirasyon, at sa bawat pag-ikot ng mundo, paalala ito na ikaw ay may kakayahang umangkop, magmahal, at muling magsimula. Ang tunay na lakas ay nasa puso mo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.